Ano ba talaga mapapala ko kung maging I M G member ako? Baka networking lang yan. Take note mga kapatid, ng I M G ay isang membership platform para makapag-ipon at makapag-invest ng tama. Hindi lang tayo magkaroon ng karagdagang kaalaman tungkol sa pinansyal, maaari din po tayo makakuha ng napakadaming benefits na magagamit natin in all aspects of financial life. Once you become an I M G member ay magkakaroon ka ng mga sumusunod. Healthcare plan na may insurance na, may investment pa. one hundred thousand pesos to three hundred thousand pesos na personal accident insurance, fifty thousand pesos na life insurance coverage, automatic investor at shareholder na may initial one thousand pesos investment sa mutual funds, unlimited check-up sa Kaiser Medical Clinics, legal assistance, concierge service, online marketing tool, sarili mong e-bank tulad ng NeuraCash, car purchase discount, eyeglass frames at marami pang iba. To know more, message mo lang ako para i-guide kita.